Inihahandog ng Barangay Cinema, Dear Eat Bulaga. Sa kauna-unahang pagganap ng mga artistahin ng barangay.
Patawarin niyo naman po ako. Tao lang po ako.
Lourdes Flormata,
Ma, payagan mo na ako.
Kaya tita, araw-araw ko pong liligawan ang inyong anak.
Twenty na ako, ma.
Rance Unisan and Alexandra Calao,
Gutom na po ako. Sana po, tiyan ko.
and Steven Rivera. Ito na ang espesyal na pagsasadula para sa Dear Eat Bulaga.
Ako si Jomar. Nagtatrabaho bilang helper sa isang pabrika. Saksi ako sa hirap ng buhay. Yung tipong hirap sa pagbabudget ng kaunti kong sinasahod. Madalas nga ay hindi nakakapag-almusal bago pumasok ng trabaho.
Sir, try niyo po itong bagong biscuit namin.
Ay ate, maraming maraming salamat po.
Thank you po.
Salamat po. Para na lang siguro sa anak ko to. Aling Lourdes, pasensya ka na. Uutang po muna sana ako ulit.
Ikaw na naman. Humahaba na listahan mo dito, ha?
Kapos, kapos lang po talaga sa budget, Aling Lourdes.
Napapadalas na. Oh,
Maraming salamat po.
bayaran mo yan sa susunod, ha?
Pasensya na po. Maraming salamat po. Hirap din ako mapagkasya ang budget sa aking pamilya. Ako ay may partner at kami ay may isang anak na three years old, si Kinkin. Sa tuwing kapos o delayed ang sahod, nagkakasya na kami na pagsaluhan ng noodles. Ultimo gatas ng anak ko, umaabot na sa puntong tutong ng bigas na tinubigan na lang ang napapainom ko sa kanya.
Mal, ba't pa tayo umabot sa ganito?
Pasensya na kayo ha. Anak, mahal, pasensya na. Hindi ko kayo namig- nabigyan ng magandang buhay. Mahal na mahal ko ang aking anak na si Kinkin. Simple lang ang kasiyahan niya. Aling Lourdes! Aling Lourdes!
Ikaw na naman.
Ay, hindi po muna ako magla-lunch, Aling Lourdes. Bibili lang po ako ng biskwit para po sa anak ko. Paborito po kasi ng anak ko yan eh. Isa nga pong biskwit.
Salamat po. Hi, anak! Hi! Meron ako regalo sa'yo. Oh.
Sa tuwing umuuwi ako sa trabaho, lagi niya akong sinasalubong at kinukuha ang aking bag upang buksan at kunin ang aking pasalubong kong biskwit. Kahit sa isang pirasong biskwit lang, nakikita ko kung gaano kasaya ang anak ko.
Ah, hello anak.
Ngunit dahil nga sa madalas kinakapos sa budget, may araw talagang wala akong pambili. Kapag kinuha niya ang bag ko at wala siyang makitang biskwit, pupunta siya sa likod ng pinto at unti-unting iiyak. Nadudurog po ang puso ko bilang isang ama. Kaya ito po ako, humihiling na sana'y mabigyan ng maraming biskwit ang aking anak. Lubos na gumagalang, Jomar Hernandez.
Si Jomar Hernandez or Omar ng Valenzuela City. Kasama natin dito sa studio. Halika, puntahan natin.
Okay. Partner niya si Erica.
Mm-hmm.
At ang... Uh,
At nandito si Joaquin. Yan si Joaquin. Si Kinkin.
okay, Kinkin.
Oh.
Okay.
Hi, Omar.
Hi.
Welcome to uh, sa Eat Bulaga.
Welcome din po, bossing.
Okay, ito yung, uh, yung partner. Oh, ganong katagal ka ng ano, uh, factory helper ba?
Opo. Sa six years na po ako sa trabaho ko po.
Six years. At uh, ilan taon ka na?
twenty-nine po.
twenty-nine. Si partner, may trabaho ba?
Sa ngayon po, wala po kasi wala pong mag-aalaga sa anak.
Walang galaga dito kay Kinkin.
Ilang taon na kasi siya? Three years old pa lang.
Si Joaquin, kaya Kinkin. Eh, na, nakita namin doon sa reenactment, eh talagang uh, halos hindi magkasya yung uh, sweldo mo.
Opo, opo, bossing. Kasi sahod ko po sa isang araw is sixteen lang po.
sixteen minimum.
Po talaga.
sixteen pesos?
six hundred ten po.
six hundred ten. sixteen.
sixteen.
Akala ko sixteen.
sixteen. Six, six ten.
six hundred ten. Okay.
sixteen. <laughs> Alam, sixteen. Eto si Kinkin. Eto ba eh, Kinkin? Ikaw ba eh, nag-aaral ka na ba? Ha, talaga, awayin ako. Nag-aaral ka na ba?
Eh! <laughs>
Nakita namin, may pagkakataon, pinaku pinakulo ang tutong lang ang pinapakain niyo, parang gatas niya.
Turo po sa akin yun yung yung mama ko po na yung time na wala po kami talagang pambili ng gatas kasi na-delay po yung sahod niya. Yun po sabi ng mama ko, magtutong daw po kami ng bigas tapos lagyan na lang daw po ng asukal.
Oh, parang am, ano?
Ilang taon na ito si Kinkin?
Three years old na po.
Ha?
Three years old.
Three years old.
Noong February lang po.
Kamusta naman ang uh, kalusugan niya?
Okay naman po, sir. Kasi yung dati po kasi nagka-pneumonia po ito eh, noong nine months po siya. Ang ginawa po namin is pina-check upan po namin sa pedia. Na doon po nalaman na may pneumonia po siya.
Pero okay naman siya ngayon.
Okay naman po.
At uh, ano ba ang pangarap mo para dito kay Kinkin?
Is, siyempre sa akin po ay gusto ko lang po na mabigyan ng araw-araw na pangangailangan tong anak ko. Tulad po ng sinabi ko po na biscuit, gatas, yun lang po muna yung sapat na sa
Pasalubong ng biskwit araw-araw. Kasi pagka wala siyang nadukot doon sa bag mo, uiiyak.
Umiiyak po. Minsan po yung bag ko tinatapon sa labas.
Naku.
Ba?
<laughs>
May pagka-suplado pala itong batang to.
Hindi pa nag-aaral, ano?
Hello?
Hindi pa.
Kinkin? Kin? Ah! Ikaw ba eh, uh, hindi pa nag-aaral to? Uh, turuan natin. Kayo ba tinuturuan niyo ba to? Mag magbilang.
Opo, kaso po medyo may pagkabul.
Sige nga, bilang nga, bilang. One. Oh, hindi, halika, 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 halika. Oh, uh, buhatin mo na lang. Halika, halika rito.
Turuan ka namin, turuan.
Tuturuan kita.
Step.
Hindi, <laughs> hindi ikaw, uy.
No. Is, ah, hindi ba ako? Okay, okay.
Halika rito. Eh, yan, oh. Baba ka.
Oy.
Yan, ano number yan? Huwag mo tapakan, Nay.
Ano number yan, Kinkin?
Ano number?
One.
One. Okay, susunod.
Wow. Yan.
Two.
Naku, hanggang one thousand to.
Three.
Okay.
Four. Five. Six.
Six. Six.
Seven.
Seven.
Eight.
Eight.
Nine. Okay, turuan naman, turuan ka naman namin ng ano, ha?
Nueve. Lucky nine.
A B C. A B C, ha?
O, alas, alas.
Okay. Oh, simula tayo sa A.
Tapos king, queen, jack.
You're adorable. B. C.
<laughs> Iba tinuro.
D. E. F.
Trio alas.
G. H.
Ayan na.
I.
Ayan na yung Jack King.
J.
Jack. K.
K para sa Kinkin.
K, teka. Kin Kin. K.
Kinkin, eto, tanggapin mo ang mga biskwit.
Uy! Ang dami.
Mga biskwit mula po sa Rebisco.
Ang dami niyan.
Nako, magsasawa ka.
Mga limang taon na pasalubong yan, Omar. O, doon kayo, doon, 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 punta kay Miles, oh.
Ba't po kayo naiiyak? Tuloy po kayo.
Kuya, para sa inyo po yan. Para kay Lakinkin.
Sa inyo po yan lahat.
Galing po yan sa Rebisco.
Kuya, ba't ka umi... Bakit ka naiiyak, kuya?
Ang dami niyan.
Hindi ko po
Bakit ka naiiyak, kuya?
hindi ko po in-expect na mapipili po kami sa Dear Eat Bulaga. Sa, kaya po ako nagpapasalamat na ako ngayon nga na napili kami sa Dear Eat Bulaga para sa simpleng hiling ng aking anak na biskwit.
Para sa inyo po talaga to.
Ang dami po niyan. Ikaw po, Mami, ano pong reaction niyo po? Ang daming pasalubong at dami pong stocks para kay Kinkin.
Hindi po talaga kami nag-e-expect kasi akala namin for interview lang. Nangutang pa kami ng pamasahe kahapon.
Ako po, hindi lang yan, Mami. Dahil po bukod sa mga biscuits at para healthy si Kinkin, meron siyang Potency Plus.
Mga
Ito.
Ayan po, oh, vitamins yan.
vitamins. Para healthy si Kinkin.
Ito, may vitamins na si Kinkin. Panglimang taon na rin yan.
At saka merong ano, para, <clears throat> para hindi na yung bigas ng ano, yung mga pinag, uh, pinaglutuan ng bigas ang ano, ito na mismo. Ito na ang Lactum.
Ayan, Tito Sen.
Okay.
Meron kayong one-year supply ng Lactum three Plus Milk Powder from Eat Bulaga.
Yihi.
Isang taon yan.
One year.
Okay.
Grabe po yan.
Uh, hindi na pinakulo ang tutong.
Congratulations po.
O meron pa.
Meron,
Meron pa dito, Sin?
Madami pa, madami pa, Tito Sen, Bossing.
Ano pa po?
meron pa, meron pa.
Marami pa.
Ito, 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 ito. Nasaan yung mga dabarkads sa atin?
Ayun.
Eh,
May mga regalo pa ang Eat Bulaga para sa inyo at para kay Kinkin. Mga damit, sapatos,
Ito po.
nahiya siya.
Cars.
at mga laruan.
Car.
Uy.
Tignan mo, Kin,
Ayan, oh.
May basketball din.
oh. Ang daming toys.
Spider-Man!
<laughs> Ang dami ng toys ni Kinkin. Iba-iba.
Hindi, ibaba mo.
Enjoy, oh. At ito din.
Omar, ibaba mo, tapos pabayaan mo maghanap kung ano gusto niya.
Oops.
Nabibigla siya eh. Ito pa.
Bossing. Oh, ito pa po.
Meron pa mga damit para kay Kinkin.
Ito pa mga damit.
Oo, nabigla eh. Oy, ay, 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 ay.
Spider-Man!
Wow.
Dami!
Wow.
Yes, and sapatos rin po. Para kay Kinkin.
May shoes.
Oo.
Uy, bigay mo kay Kinkin.
Kinkin.
Shoes.
Kompleto po yan.
Eh, sapatos.
Damit, sapatos, laruan.
Mengay, Mengay, bigyan mo na raw ng biskwit. Baka abutan
Oo.
Ito, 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 ito.
mo.
Mm.
And then, nag-ano eh, oh.
Ayan, oh.
Kin, o magbiskwit ka muna. Masarap to. Rebisco Choco. <laughs> Kin, Kin. Dali na. Kin, Kin, kainin mo na, dali na. Masarap ito. Rebisco Choco.
<laughs>
Joke lang, joke lang.
Hindi na, ano, nahiya, daming tao eh.
Nalalambing lang.
Okay.
Uh, Omar, Omar, para ma-check up at masiguradong uh, uh, malusog itong si Kinkin, eh may appointment na siya kay Doktora Lailani Baay Gonzales, uh, diplomate ng uh, Philippine Pediatric Society, para mapa-check up natin ito si Kinkin at para mawala ang init ng ulo. Ha?
Yeah.
<laughs> Okay.
Summer.
Ano, ano, ano? <laughs> Omar, ano ang masasabi mo?
Erika.
Pero unang-una po, ma- magpapasalamat po ako sa Panginoon, sa Dear Eat Bulaga, sa T V J po, kay Bossing, Tito Sen, and Sir Joey, maraming maraming salamat po.
Tama.
And kay Sir Robbie Bernardino, maraming salamat po sa pag-update nyo po araw-araw sa amin. Hindi, hindi po namin ito malilimutan tong araw na ito. Yun lang.
Okay.
Okay.
Erika.
At, uh,
Erika.
Mami, kayo po.
Ah, ganun din po. Ma- maraming maraming salamat po sa T V J, kay Sir Robbie po, sa lahat po ng buo po, sa Eat Bulaga at kay Lord po. Hindi po kami nag-e-expect pero ito na po talaga. Maraming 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 salamat po.
Okay.
ah, ito, baka pwede mong uh, ipasyal ito si Kinkin. Pasyal kayo. Pang, uh,
Uy! Uy!
Oo.
Mami, oh, may konting...
Yay!
Yan ang aming munting pakin, pakinkin.
Uh...
Pakinkin na.
Oh, Kinkin, ha? Huwag na masyadong mainit ang ulo, ha? Ang dami mong regalo.
Ay, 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 ay.
Ang dami mong pasalubong. May mga damit ka na. May sapatos ka pa. May mga toys.
At damit.
Oo ka na, ha? Oh. Okay, ha? Oh, ano? <laughs>
Ayan, ah.
Ay, masarap sa pakiramdam na matapos ang mahabang araw uh, sa trabaho, sinasalubong tayo ng ating mga mahal sa buhay sa ating pag-uwi, di ba?
Oh.
Pero mas masarap sa pakiramdam na sa ating pagdating, dala natin ang kasiyahan at pagmamahal sa ating pamilya. Jomar, ipagpatuloy mo lang yung uh, pagsisikap para matupad mo yung mga pangarap mo para sa iyong anak na mainit ang ulo at, <laughs> at sa para sa buong pamilya mo.
Mengay. Ay, oh, nakikipagtaguan.
Okay? Nagmamahal, Eat Bulaga.
Eat Bulaga.
Eh!
Kinkin, oh!
Congrats!
Kinkin Hansel, mocha flavor!
Ha?
Mocha flavor, strawberry flavor. Gusto mo, Kinkin?
Pumapatol ako sa bata.
Kinkin, oh, may train, train, Kinkin! Biscuit.
Magbabalik po ang Eat Bulaga.
Eat Bulaga! Congrats, Kinkin!
It!
Smile, Kinkin! Yes, Kinkin, yay!
Oh!